Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sabi po natin ngayon ay pag-uusapan naman po natin ng ang mga nararanasan ng lalaki kapag hindi ka nagme-message sa kanya. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang nararanasan ng lalaki kapag hindi ka nagme-message sa kanya is, iniisip kung hahabulin ka ba o hindi. Yan ang unang nararanasan ng mga kalalakihan ka-inspired kapag yung partner ng babae ay hindi nagme-message o nagre-reply o hindi nagpaparamdam sa kanila. Alam niyo mga ka-inspired, kaming mga kalalakihan, sabihin natin mas mataas talaga ang pride namin at ego namin kaysa sa inyo mga babae. Totoo yan. Kaya minsan yung lalaki, kahit mahal ka, kahit pa sabihin natin uh, mahalaga ka sa kanya, minsan nag-iisip yan. Kung maghahabol ba siya, kung mangungulit ba siya, kung magme-message ba siya sa'yo, o hindi na lang. Kasi may pride nga eh, may ego nga eh. Di ba? Lalo na pag yung lalaki medyo may kayabangan, lalo na yung lalaki kapag medyo proud sa sarili niya, at may pagmamalaki rin naman sa buhay niya, may status, may value, o high value, magdadalawang isip yan, na nahabulin ka, kahit mahal ka pa niya. So yun sa mga nararanasan ng lalaki kay inspired, kapag ikaw ay nag-no contact sa kanya, kapag ikaw hindi nagpaparamdam sa kanya, kapag wala kang pakialam sa kanya, kapag hindi mo siya kinakausap, kapag hindi mo siya nare-replyan, kapag hindi ka nagpaparamdam sa kanya, kapag ilang araw na, kapag matagal na, talaga naman ka-inspired. So yun sa mga talaga namang naiisip na mga kalakihan kapag nararanasan na yung ganyan. Lalo na yung mga may value nga, kung maghahabol ba siya o hindi na lang. Kaya yung ibang ano, yung relasyon, hindi na naaayos eh. Yung ibang magkasintahan, hindi na nagkakabalikan. Yung iba, hindi, hindi na nagkakausap, walang closure. Yung iba naman talagang ah, uh, tinatapos na lang. Kahit mahal pa yung isa't isa, kahit mahal niya pa yung babae. Dahil sa lintik na pride na yan. Ako, galit na galit din ako sa pride na yan eh. Kaya wala, kaya hindi nagkakaayos eh. Pwede ba? Sa mga kababaihan dyan, sa mga kalalakihan dyan, kapag nagmahal kayo, pag may pagtatalo, pag may pag-aaway, pwede ba ibaba niyo naman yung pride niyo para makapag-usap kayo ng maayos at para ma- maging okay ulit ang relasyon niyo? Lalo sa mga may anak na dyan, iniisip niyo yung sarili niyo lang eh. Paano yung mga bata? Paano yung mga anak niyo? O sabi natin wala pa kayong anak o hindi pa kayo mag-asawa. Eh yung iba sa inyo, ang tagal na. Tatlong taon, limang taon, dalawang taon. Yung iba, isang dekada na nga eh, na magkasintahan eh. Tapos dahil lang sa pride, hindi kayo magkakaayos, tigil niyo ang kalokohan yan, ka-inspired. Kapag may problema, pag-usapan, magpakumbaba, magpatawad. Pero isa yan, sa talaga namang nararanasan ng mga kalalakihan kapag hindi nagme-message sa kanila ang babaeng mahal nila. Kung hahabulin ba nila ito, o kukulitin, o hindi na lang o wag na lang. At ang pangalawang nararanasan ng lalaki ka-inspired kapag hindi ka nagme-message sa kanya is ang pagsisisi sa nagawa niyang mali sa'yo o kasalanan sa'yo. Yan pangalawa ka-inspired. Siyempre, kung yung lalaki may kasalanan sa'yo, kung yung lalaki nagkamali sa'yo, o nasaktan ka, namang ginawa niya sa'yo na hindi maganda. Dahilan kung bakit hindi ka nagpaparamdam, dahilan kung bakit hindi ka nagre-reply, dahilan kung bakit hindi ka nagme-message sa kanya, at ayaw mo siyang kausapin. Eh, sa katagalan, ano, kontak ka, magsisisi din yan. Kaya nga tinuturo ko sa inyo, pag yung lalaki nagkamali, tinuturo ko sa inyo, pag yung lalaki may kasalanan, eh, huwag kang marupok, huwag mong habulin. Hindi. Yung iba sa inyo, yung lalaki na nga ang may kasalanan, yung lalaki na nga nagkamali, sinaktan ka na lahat, umiyak ka pa, nagdusa ka, at pinagmukha kang tanga, pero ikaw pa rin yung naghahabol sa kanya. Konting kalabit lang sa'yo, konting bola lang, konting suyo lang, talaga namang ka-inspired. Nagiging martir ka na naman, nagiging marupok ka na naman. Buti pa yung kahoy, buti pa yung puno kahit matagal na, tibay pa rin, pero ikaw, bata-bata pa ng iba sa inyo, marurupok na. Ka-inspired. Ganun lang yan. Huwag kang maging marupok pagka sinaktan ka ng tao. Kapag ginawa ka niya ng kamalian, mag, magpa-hard to get ka, magpahabol ka, para makita niya ang halaga mo at di ka niya na ulit, di niya na ulit gawin yan sa'yo. Kaya eh, ginagawa ulit eh. Kaya sinasaktan ka ulit eh. Kaya ginagawa ka ulit ng kasalanan eh. Kaya gumagawa ulit ng mali sa'yo eh. Dahil alam niya na masyado kang mahina pagdating sa kanya. At kaya mo siyang patawarin, tanggapin. Talaga naman ka-inspired, maging matibay ka. Upang ang isang lalaki ay hindi na ulit gumawa ng masama sa'yo sapagkat magsisisi siya. Kaya ganyan, pag hindi, siya, hindi ka nagpaparamdam, nag-no contact rule ka, tinuturuan mo siya ng pag, tinuturuan mo siya ng leksyon, binibigyan mo siya ng pagkakataong makapag-isip-isip, magsisisi yan. At ganyan ang nararanasan niya. Naiisip ko yung mga pagkakamali niya. Di tulad ng iba, saglit lang hindi magpaparamdam, saglit lang magpapa-hard to get, pero mga paglipas ng ilang oras, ilang araw, nandiyan na naman. Okay na naman ulit sila ng boyfriend niya. Okay na naman sila ulit ng asawa niya, ng partner niya. Eh di ba, ka-inspired yun naman tama? Magkaayos, ayusin ang problema. Oo nga. Pero pag palagi nang ginagawa sa'yo at masyadong mabigat yung kasalanan sa'yo, eh dapat turuan mo siya ng leksyon sa pamamagitan ng magpa-hard to get ka, huwag ka agad bibigay. Hayaan mo muna siyang mag-isip. Hayaan mo muna siyang magsisi. Hayaan mo siyang maghabol sa'yo. Patunayan niya ang kanyang sarili sa'yo.
Bago kayo mag-ayos, di ba? Para hindi niya na ulitin, para sabihin niya sa kanyang sarili na, ayoko na, di ko na ulitin. Bakit? Pare, di ko na ulitin, di ko na ulitin, pare. Bakit? Eh, ang hirap suyuin ng asawa ko eh. Ang hirap suyuin ng girlfriend ko eh. Baka mamaya, hindi na ako patawarin niya sa susunod. Buti nga, binigyan pa ako ng second chance eh. Ganun dapat ang sabihin niya. Hindi yung, okay lang yan, kahit mag mambabae ako, okay lang yan, kahit saktan ko siya. Hindi na naman ako matiis niyan eh. Gusto mo ba yung ganon? Diba? Kaya huwag kang masyadong easy to get. Kapag ginawan ka ng kasalanan, magpa-hard to get ka. Mag-no contact rule ka, hayaan mo siya maghabol sa'yo. At isa yun sa mga nararanasan niya pag di ka nagpaparamdam, pag hindi ka nagme-message, ang naiisip niya yung mga pagkakamali niyang nagawa sa'yo. At ang pangatlong nararanasan ng lalaki ka-inspired kapag hindi ka nagme-message sa kanya is, yung iba nagiging sad boy at nagpo-post pa sa F B o kung saan man sa SOCMED, sa Instagram, sa, di ba? Ipinopost niya doon, yung kalalaking tao, nagdadrama, nagpapakita ng pagiging sad boy niya sa social media, eh, siya yung nagagawa ng pag-ibig. Kasi nalulungkot talaga eh. Malay mo, walang makausap, walang mapagsabihan, walang malabasan ng hinanakit niya dahil namimiss ka na, hindi ka nagme-message, hindi ka nagpaparamdam eh. Ngayon, dahil nandiyan yung mga social media na yan, Facebook o kung ano man, pinopost niya dyan, minamaydi niya, ni story niya. Ang problema, nababasa ng iba. Eh, technique dyan, kung may lalaki man nanonood sa akin ngayon, setting mo, yung dapat yung makakita lang yung mga pinagkakatiwalaan mo. Mamaya, i-marites ka ng mga iba dyan, di ba? Sabihin, ganyan pala yan, sad boy pala yan. Nakakahiya, di ba? Ngayon, sa mga kababaihan dyan, isa yun sa mga pwede na lang maranasan. Nalulungkot din yan. Akala nyo ba, hindi kayo naiisip niyan? Akala nyo ba, walang pakialam talaga yan? Bakit? Wala ba kayong pinagsamahan? Ganun-ganun lang ba lahat yun? Parang basura lang? Kinalimutan ka niya ng ganun kabilis? Hindi ka niya na naiisip? Wala siyang nararamdaman sa'yo? Hindi siya tinatablan? Kalokohan yan. Sigurado ako, may nararamdaman pa din yan. At talaga namang pinatunayan mo sa kanyang may halaga ka dahil hindi ka naghahabol. Nag-no contact rule ka. At ngayon, nalulungkot siya kasi hindi ka nagpaparamdam. So yun sa mga nararanasan niya, nagiging sad boy siya. Ang problema nito, pinapaalam niya pa sa iba. Eh siyempre, siguro, pwede na rin, paalam mo sa iba, pero huwag naman sa social media, ang dami nakakabasa niyan, ang dami nakakita niyan. Sa kaibigan mo, sa kamag-anak mo, sa pamilya mo, sa magulang mo, sa best friend mo. Kasi ang hirap sa aming mga kalakihan, minsan, hindi namin masabi dahil lalaki.
Eh, pag ang babae, minsan, daming friends niyan eh. Dami, iiyak niya lang yan, ibubunganga niya lang yan, post niya lang yan. Babae. Pag lalaki, parang nakakahiya pag yung kwento ka ng kwento ng mga problema mo. Parang nakakahiya pag nagpapakita ka ng kahinaan. Kaya siguro okay lang yan, nagiging sa, i-post niya. Pero sa akin, hangga't maaari, huwag social media, kung kausapin niya lang yung kaibigan niya. Dami pa namang marites, diba? Magpakalalaki ba din? Ka-inspire. Sa isa sa mga nararanasan ng mga kalalakihan, o isa sa mga pwedeng maranasan ng partner mo, pag ikaw ay hindi nagparamdam sa kanya, o hindi nagme-message sa kanya, o hindi mo siya kinakausap, hindi, nagre- hindi ka nagre-reply sa kanya, nagiging sad boy siya, nakakaramdam siya ng kalungkutan, at minsan pinopost niya pa ito sa social media, ka-inspired. At ang pang-apat na nararanasan ka-inspired ng isang lalaki kapag hindi ka nagme-message sa kanya is, minsan palihim na umiiyak. Yan ang pang-apat ka-inspired. O nagulat kayo, no? Yung iba sa inyo, no? Bakit? Kala nyo, hindi, hindi, hindi kami nasasaktan din? Marunong din kami masaktan. Marunong din kami umiyak. Marunong din kami malungkot. Marunong din kami magsisi. Marunong din kami magdamdam. Kala nyo kayo lang. Bakit? Tingin nyo sa amin, mga robot. Mga tao din ang mga may puso at damdamin. Ngayon, siyempre, nagsisisi na. Hindi ka nagpaparamdam eh. Imbis na mag, imbis na maghabol ka, nag-no contact ka. Yan ang tama. Para makapag-isip-isip siya. Ang problema sa inyo, yung iba sa inyo, sa sobrang kabaliwan sa lalaki, sobrang kabaliwan sa pag-ibig, naghahabol, panay habol, nangungulit. Ikaw na yung ginawa ng mali nun, ha? Paano ngayon siya magsisisi? Paano ngayon siya magbabago? Isipin mo. Isipin mo. Paano ngayon siya magbabago kung hindi siya magsisisi? At paano siya magsisisi kung hindi mo siya bibigyan ng pagkakataon na makapag-isip-isip sa mga kasalanan ginagawa niya sa'yo? Step by step lang yun eh. At magsisimula yan sa'yo. Magkaroon ka muna ng pagpapahalaga sa sarili mo. Huwag kang maghabol. Respetuhin mo sarili mo. Lagi ka na lang pinapaiyak eh. Lagi ka na lang nasasaktan. Palagi ka na lang nagdurusa. Habol ka pa rin ng habol. Pero hindi naman siya nagbabago. Paano magbabago? Hindi, hindi niya na, hindi niya nare-realize kung gaano katindi ang mga ginagawa niya sa'yo dahil palagi kang nandyan para sa kanya. Kahit na kahit pa. Lagi ka niyang sinasaktan, talaga naman ka-inspired. Pag ang isang lalaki sobra na sa'yo, mag-no contact ka muna upang makapag-isip-isip siya. Hayaan mong kalab- kalabanin niyang sarili niya. At kapag yan nagsisi, at na-miss ka, hanap-hanapin ka din yan, mamimiss ka din yan. At sa tindi ng pagkamiss niya sa'yo, sa tindi ng paghahanap niya sa'yo, sigurado ko, kahit pigilan niya, kahit siya magugulat, biglang may tutulong luha sa mga mata niya. Maraming ganyan. Ako, naranasan ko yan eh. Diba? Lahat naman tayo nagkakamali. Lahat naman tayo may nakaraan. Lahat naman tayo dati hindi marunong. Lahat naman tayo dati marupok. Lahat naman tayo dati nasaktan. Lahat naman tayo nakaranas ng kabiguan. Sapagkat tao ka lang. Sapagkat nagmamahal ka. Talaga naman ka-inspired. Pag ang isang lalaki, ginaganyan mo, sa, hinahayaan mo siyang makapag-isip-isip at nag, na-realize niya lahat, isa yung sa mga pwede niyang maranasan, ang umiyak o maluha. Sa pagkamis sa'yo, sa pagsisisi, makita ang halaga mo, ka-inspired. At malamang nararanasan ng lalaki ka-inspired kapag hindi ka nagme-message sa kanya is, nakakaramdam ng takot kapag naiisip na baka may iba ka na. Yan ang panlima, ka-inspired. Siyempre, sa tagal mong hindi nagpaparamdam, yung iba sa inyo, sobrang tagal na, di ba? Sobrang tagal lang hindi nagpaparamdam. Ngayon, siyempre mag-iisip yung lalaki. Isipin, ba't may iba na kaya yun? May iba na bang nagpapasaya sa kanya? May iba na bang nagmamahal sa kanya? May iba na ba siyang mahal? Meron na siya, meron na ba siyang bago? Yan ang nagagawa ng no contact rule. Isip siya ng isip. Maraming katanungan pumapasok sa isip niya. Kaya yung lalaki nagpaparamdam ulit eh. Kaya yung lalaki naghahabol eh. Kaya yung lalaki nagbabago. Kaya yung lalaki nang stalk. Kaya yung lalaki nagsusorry. Dahil doon. Kaya huwag kayo masyadong marupok. Hayaan mo siyang makapag-isip-isip. Imbis na maghabol ka, mag-no contact ka na lang. Huwag ka magparamdam, huwag ka mag-message. So yun sa mga pwede niyang maranasan. Makakaramdam siya ng takot. Kasi siyempre, lalo na pag na-realize niya na, pagka namuni-muni niya na, nakapag-isip-isip na siya, na-realize niya na lahat ng pagkakamali niya, at nakita niya na ang halaga mo. At nasabi niya sa kanyang sarili na mahal ka niya. At napatunayan niya ka-inspired na kailangan ka niya, na importante ka sa buhay niya. Sigurado ko, maghahabol yan sa'yo. Pag nangyari yon, sigurado ko makakaramdam siya ng takot at panghihinayang. Takot na baka maaagaw ka ng iba, takot na baka hindi ka na bumalik, takot na ba hindi na siya makabawi sa'yo, takot na matapos ang relasyon nyo, takot na baka hindi mo na siya mahal, takot na ba iba, may iba ka ng mahal, takot na baka maagaw ka ng iba, takot na may iba ka na, talaga naman ka-inspired. Sa isang mga nararanasan sa lalaki, kapag hindi ka nagpaparamdam sa kanya ng matagal na panahon, kapag hindi ka nagme-message sa kanya, ka-inspired. At ang pang-anim nararanasan ng lalaki ka-inspired kapag hindi ka nagme-message sa kanya is gustong makibalita sa'yo. Yan ang pang-anim ka-inspired.
Naisip nila yan. Since nararanasan nila yung nag-iisip na, ano kayong balita? Naku-curious yung nararanasan sa'yo. Nagwa-wonder. Siyempre naman, dati, baliw na baliw ko sa kanya. Dati, habol ka ng habol. Dati, ginagawa mo lahat, magkaayos lang kayo. Ikaw pa gumagawa ng paraan. Pero ngayon, bigla, isang araw, di ka na nagparamdam. Tapos, consistent ka din nagpaparamdam. Di ka nagme-message. Dati, punong-puno yung inbox niya. Dati, punong-puno yung chat niya ng mga message mo. Ngayon, wala kahit isa. Aba, antindi. Ngayon, magtataka siya. Bakit naging ganyan ka? Bakit bigla na lang di ka na nagparamdam? Kasi sa mga mararanasan niya, gusto niya ngayon makimarites sa'yo. Nagki-curious na siya. Gusto niya na ngayon makibalita sa'yo. Kaya nga nang i-stalk eh. Kaya yung mga naka-block dyan, di ba naka-block ka, yung iba sa inyo naka-block. Okay, mag-alala, i-unblock kayo niya ng palihim. I-unblock kayo niyan para i-stalk kayo. Kaya nga yung mga post mo, i-public mo, magpaganda ka, mag-self-improve ka, magpa-sexy ka, kumuha ka ng mga magagandang litrato, magagandang picture, i-post mo sa social media, i-public mo. Kasi, i-stalk kayo niyan. Makikita niya yung improvement mo, makikita niya masaya ka, makikita niya na positive ka, makikita niya na wala kang pakialam sa kanya, makikita niya na masaya ka sa buhay mo. At doon mas lalo siyang magsisisi. Mas lalo kanyang mamimiss, mas lalo niya makikita ang halaga mo, mas lalo niya marirealize sa mga pagkakamali niya. Maiisip niya na hindi tama na ginanong kanya. Kasi sa mga pwede niyang maranasan, kung gustuhin niya na makibalita sa iyo, ka-inspire. At mga pitong nararanasan ng lalaki ka-inspired kapag hindi ka nagme-message sa kanya is hindi masyadong makapag-focus. Yan ang pampito at pinakahuli, ka-inspire. Mahirap mag-focus kapag kami gumugulo sa isip mo. Mahirap mag-focus kapag may isang taong lagi pumapasok o naaalala, ikaw. Mahirap makapag-focus kapag may distraction. Mahirap makapag-focus kapag ka ikaw ay nalulungkot. Mahirap makapag-focus kapag ka meron kang dinaramdam. Kapag nalulungkot ka, pag meron kang namimiss. Kasi sa mga mararanasan nila, legit, legit yan, totoo yan. Lalo na kapag nagsisisi na siya, kapag hinahanap-hanap ka na niya, pag namimiss ka na niya, kapag talaga namang ramdam na ramdam niya na yung pagmamahal sa'yo, bumalik na yung halaga mo, tumaas na muli yung interest niya sa'yo, bumalik na ulit yung attraction niya sa'yo, nakita niyang mas lalo ka nag-improve, masaya ka na ngayon, nalulungkot siya, nagsis- nagsisisi siya, gusto niya magkaayos kayo, pero hindi ka nagpaparamdam, at hindi ka nagre-reply, at hindi ka nagme-message. Hindi siya masyadong makapag-focus. At makikita yan ng mga tao sa paligid niya.
Mahirap itago yan. Kaya din sa trabaho. Diba, minsan kayo, meron kayong ka-workmate, meron kayong katrabaho, o meron kayong ka-negosyo, meron kayong kaibigan, meron kayong kamag-anak, nakikita nyo, nakatulala, nakikita nyo, wala sa sarili, nakikita nyo, hindi, hindi, parang kakaiba yung pinapakita niya. Dati, tahimik siya, ngayon, palatawa na. Yung mga O A tawa, tapos may mga paliwanag yung psychology yan eh. Basta may kakaiba dun sa tao na yun. Tapos nagugulat kayo, problema sa pag-ibig, di ba? Ganun talaga yan. Yung iba sobrang lungkot, hindi makausap, nakatulala. Yung iba nga, gumagawa lang ng masama sa sarili nila eh. Yung iba, hindi na pumapasok sa trabaho, hindi na pumapasok sa eskwelahan. Yung iba, pinapabayaan na yung negosyo, yung mga empleyado niya, pinapabayaan na. Yung iba, nagbibisyo, lagi nasa bar, lagi bumibili ng alak. Yung iba naman, nakikipag-away pa. Yung iba, kung ano nang pinopost social media. Nagtataka na yung mga friends niya sa Facebook, bakit ganun siya? Hindi masyadong makapag-focus sa buhay niya. So yung sa mga nararanasan nila, kapag sila ay talagang nalulungkot dahil nagsisi sila, dahil namimiss ka nila, dahil mahal ka niya, so yung sa mga talagang mga ka-inspired magagawa ng no contact rule. So yung sa mga bagay na pwede mong malaman at pwedeng maranasan niya kapag hindi ka nagpaparamdam sa kanya o hindi ka nagme-message sa kanya o ayaw mo siyang kausap, ka-inspired. So mga ka-inspired po, maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. At sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pa-message lang po ako sa aking Facebook, ano yung profile picture ko. Pakichat lang po ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!